Sa pagitan ni Brother Eli Soriano at Eranio Manalo Bakit ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Kristong Tao ay hindi makaharap sa debate kay Brother Soriano? Ano-ano ang mga pangyayaring naganap tungkol sa bagay na ito? Taong 2000 hanggang 2001, ay masigla ang mga taong sumasadya sa studio ng SBN 21 upang magtanong ng harapan kay Brother Eli sa palatuntunang ang dating daan. Laging puno ng mga panauhin ang studio ng SBN 21 noon. June 11, 2001 Dahil marahil sa inggit Nagpasimulang maglagay ang mga ministro ng Iglesia ni Kristong Tao ng bago nilang programa sa SBN 21. Samantalang meron naman silang sariling radio at TV station. At ang unang episode ng kanilang programa ay pambabatikos agad kay Brother Eli Soriano ang ginawa ng mga ministro ng Iglesia ni Kristong Tao. Ang binabanggit dyan sa binasa ninyo na liko likong landas nilalakaran ng mga taong may masamang pamumuhay, may likong pananalita, at mga taong madadaldan. Dalahira mo eh, pagkababayan, <laughs> tawag doon eh, dalahira. Huwag naman magagalit mga <laughs> babae. Kung yan eh, masama na tumubo sa isang babae. Eh lalong napakasama na makasumpong sa isang lalaki. Lalo pa nga ba't kung magpakilali taga-pangaral ng ibang At oh. nag-aalok din po ng dan. Oo. At ito uh, nga, panoorin po ninyo mga magulang at mga kaibigan. Hola nasa kolon oh ano? may atake walang atake wala nga may pagtutuwid ba kaya anong ikaw ay bata, ang paniwala, may mali. Ngayon, naghihingalo ka na, mali pa rin ang paniniwala mo hanggang ngayon. Ang napanood po ninyo sa inyong mga TV screen, mga kababayan, ay si Mr. Eliseo Soriano ng Ang Dating Daan. Si Raw ang punong tagapangasiwa mm -hmm. ng Ang Dating Daan, kapatid na rin eh. Ang kanila pong samahan, ay sa kanila, mga kaanib sa Iglesia mm -hmm. ng Diyos kay Kristo Jesus, Haligi at saligan ng katotohanan sa Bansang Pilipinas Incorporated. Yung program po nila ang dating daan. At ang kapansin-pansin, ginawa nilang katunog ng ang dating daan ang kanilang palatuntunan sapagkat ang ginamit nilang pamagat ay ang tamang daan. Nagkaroon ng sagutan habang lumilipas ang mga araw. Dahil sa sagutan, isang ministro ng Iglesia ni Kristong Tao, ang hindi nakatiis at nagsadya kay Brother Eli sa palatuntunang ang dating daan. Siya ay si Karomi Español, isang pastor at ministro sa Iglesia ni Kristong Tao. Ang kanyang sadya kay Brother Eli Soriano ay, Gusto sana nating masaksihan yang uh, tunggalian niya sa pagitan ninyo at ng Iglesia ni Kristo. Kaya naman uh, sinikap ko na maging kasangkapan dito sa pangyayaring ito. At ang totoo sa ginagawa ko ito, baka matodas pa ako nito. <laughs> at totoo, yan po ang totoo niyan. Katunayan eh, marami na pong tumatawag sa akin. At ang sagot ko lang, eh basta ako, sige lang, trabaho to, walang personalan. Ngayon, ito ang ipinararating po ng Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan ng pakikipag-usap ko kay Kabularan. Kabula ta ko At naniniwala ako, hindi niya tatanggento. Mm -hmm. Ang kanyang sabi, ito, kami handang humarap sa tropa ni Brother Eli Suriano. Sabihin lang nila kung anong paksa ang gusto nila. At pagkatapos, the following day, sasagutin namin yan sa TV program namin para masimula natin ang labang ito. Kaya gusto kong tanungin si Brother Eli, eh ito ba nga mong ito ng iglesia ni Cristo sa pamamagitan ni Kabularan ni tinatanggap po ng inyong uh, samahan? Alang-alang po sa ikaliliwanag ng katwiran, tinatanggap po natin yan. Sa halip na sang ayunan ng mga ministro ni Manalo ang mga panukala ni Karomi Espanyol, ang kanilang isinagot ay... Pag may lakas pa naman ang loob na maghamon ng dibati, kapatid na Diyon. Eh. Ah, ha -hamo. Ha -hamo ba? O, oh, po po, po eh. <laughs> eh. Pero mayroong nakapagbalita sa akin na ang gusto ro yata ni Mr. Suriano ay dalawa lamang kami. Doon du sa, sa, kwarto? Doon sa kwarto. Ayaw kayong masamahin. pasamahin. kami yan. Eh, Delikado pagkaganon. May, may, duda na po ako pagkaganon. Kaya nga mabuti ay uh, wag na nating uh, pansinin yun. Dahil uh, sa ito namang ginagawa po namin, eh, running debate na ito eh. Ano pa ba naman ang gusto niya? Running debate na raw. Ito ang kanilang naging palusot. Dahil dito'y eh, nag-abang ang maraming kababayan kung haharap ba o hindi. Sa mga ginoong debate sa telebisyon, ang panig ng Iglesia ni Kristong Tao laban kay Brother Eli Soriano. Uli, isang aktibong miyembro na handog sa Iglesia ni Kristong Tao ang hindi na rin nakatiis at nagsadya sa programang ang dating daan. Siya ay si Ka Cesar Adamos. Ang kanyang nais... Ah... Uh, pag hindi ho natuloy ang dibate, pwede ho ba... Kylie, doktrinahan mo ko. Yun lang ho, ang hihintayin ko. Matagal na ako naghihintay. Kasi napakarami na yung instansya na ako'y pinapanalangin ko. Pinapanalangin ko yan. Hanggang lumabas yung ang tamang daan na yan. Apat na beses ako tumawag doon. Naisip ko kung paano ako magiging maliit na kasangkapan man lamang. Matuloy man lamang yan. Kasi hindi ho matanggap ng aking kalooban na ang Iglesia ni Cristo ay hindi haharap sa isang debate na ganyan. pagkat hindi ko hon naranasan sa buong buhay ko ng ako niyan doon na mayroon hong inatrasan ang Iglesia ni Kristo sa debate. Kaya ah, ngayon po ay umaasa pa rin ho ako. Anong petsa ho ngayon? Agosto ho ngayon. Siguro. Ajis po, Ajis. Ajis. Uh, siguro hanggang katapusan. Hanggang katapusan na no, siguro na Agosto kung wala po ang sagot. A ah, primero, dudoktrinahan ko na kayo. Aha. <laughs> Ay, napakaganda Dumating ang petsang itinakda ni Ka Cesar Adamos. Subalit walang ministro ng Iglesia ni Kristong Tao na nagkalakas ng loob upang tumugon sa kahilingan ng kanilang miyembro maging ng kanilang kapwa ministro. Gahong, uh, ano eh, ah, hindi ko malaman kung anong sasabihin ko ngayon dahil na now, dalawang oras at kalahati na lang ko yung deadline ko eh. Okay. <laughs> Kaya lang, eh, sabi nga, meron tayong kasabihan na a man of words and not of deeds is like a garden full of weeds. Yeah. Kaya dapat ho eh, gawin natin yung ating uh, mga sinasabi. Tama Kaya, po yun. Dapat po talaga yun. hindi ko ho talaga matanggap na hindi sila lalaban. Kaya tutuloy ko na ho yung pagpapadoktrina. Eh, sino pa pang magdodoktrina sa akin? Mamili na po kayo. Kaya si Brother Jocelyn po. Maraming mga kababayan ang nagtataka bakit ganoon katakot ang panig ng Iglesia ni Kristong Tao kay Brother Eli Soriano. Muling napilitang sumagot ang mga ministro ng Iglesia ni Kristong Tao ng ganito. Kapatid na Michael, Opo. Uh, bago tayo magwawakas dito sa ating pagtalakay, naalala ko mo napakinggang kumisa, naghahamon na naman ng debate eh. Opo eh, na para bagang napakatapang at lalaking-lalaking tao eh. Tinanggap po namin ang hamon, mga magulang at mga kaibigan eh. Kaya noon pa, kinatanong natin, o kailan tayo pupunta sa luneta? Mm -hmm. Anong araw? Anong oras? Tayo magkikita-kita rin sa luneta? Masabi niya ganito, gusto ko sa television eh. Aba, eh, kung sa luneta, pwede naman kunan eh. Opo. Sa lahat, lahat, lahat ng istasyon ng telebisyon eh. Opo. Kung bidehin natin at uh, pakunan natin at ipalabas natin sa buong mundo, po, pwede naman eh. At isa pa po, kapatid na Mularan, may pahayag na po tayo sa mga nakarani. At alam oh. po ng mga kababayan natin, kahit po dun mismo sa Apalit, sa isang hmm. neutral ground, sa plaza ng Apalit, ayun, walking distance po eh. Dahil hmm. sa kunwari ay nagpipilit ang mga ministro ng Iglesia ni Kristong Tao, naganapin ang debate sa plaza. 1 ng Nobyembre 2003, si Brother Eli ay sumagot ng ganito. O palusot nyo nung araw sa plaza. O sige, kinukol ko na sa plaza. Ilabas mo si Manalo kahit sa plaza. Basta't magkatabi kami, didiskusyon kami. Sa isang stage, huwag nyo kami paghiwalayin para pag kami, pareho kami sasabog doon. O yun. Call ako sa hamon nyo sa plaza. Ilabas nyo si Manalo. Idulit ni Brother Eli ang pagsang ayon niya na ganapin ang debate sa plaza. Kailangan lamang ay lumabas si Eranyo Manalo upang humarap sa kanya at minsan na lamang ang paglalaban upang makita man lamang na kahit papaano si Eranyo Manalo ay marunong magtanggol ng kanyang mga doktrina. Sabi ni poley. Magkita tayo. Tawagan nyo sila, Mang Emil. <laughs> Mang Emil, tawagan nyo sila. Sabihin niyo magbuka sila ng linyang telepono para magkausap. <coughs> eh kami, makakausap nyo kami. Sila, hindi nyo makakausap. Eh, sa amin po, <coughs> walang problema, Mang Emil. Hello, magandang gabi po. Magandang gabi po. Sa amin po, narinik walang problema. Narinig ko po kasi sa kanila, kahit saan daw, haharap daw sila sa inyo, yung mga iglesia ni Manalo. Ah, oh, kami okay. man po. basta si Manalo haharap, kahit sa ano. Kaya nga dati sabi ko ayoko sa plaza eh. Pero pag si Manalo, kahit sa plaza, harap ako. Harap kayo talaga? Oo. Eh, oh. hey, kung... Hindi, bakit... pa mo para mabalo. Ayun. <laughs> Kaya sa plaza ho? Oo. Oh. Kahit sa luneta, basta't kami ni Manalo, nasa stage kaming dalawa ro. Oo. Oh. Hindi makakibo ang sino mang ministro ng Iglesia ni Kristong Tao sa hamong ito ni Brother Eli Soriano. Hanggang sa napilitang sumagot si Leopoldo Guevara, ang isa sa kanilang ministro noong Desyembre 29, taong 2003. Binabaliktad tayo, tayo rin mabaluktot. Hindi rin natin kaintindigan. At ang matindi, hmm, kung saan daw hindi natin kaintindigan? Sa plaza. Naghihintay ang panig ng ang dating daan upang ilabas ni Leopoldo Guevara ang kanilang tagapamahalang pangkalahatan upang ilaban kay Brother Eli Soriano. Sapagkat tinanggap niya ang hamon na si Eranyo Manalo ay lalaban sa plaza. Disyembre 28, 2004, isang taon ang lumipas dahil marahil sa kahihiyan, napilitang sumagot muli ang ministro ng Iglesia ni Kristong Tao na si Leopoldo Guevara. Ano ang masasabi niyo sa paulit-ulit na sinasabi ng grupo ni Soriano na, na nag-call daw po kayo na ihaharap niyo ang ating tagapamahalang pangkalahatan sa kanila? Mga kababayan, iyan po ay isa sa malaking uh, kasinungalingan sinasabi ng grupo ni Soriano eh. Eh, una kapatid na Orly, bakit naman kailangan pang iharap natin sa kanila? Ang tagapamahalang pangkalahatan, unang-una, huwag naman kayo maupindi. Hindi magka-level eh, gusto niyong makaharap ang tagapamahalang pangkalata ng Iglesia ni Kristo? No way! Hindi magkalibel! Ang layo! O hindi raw magkalibel! Saan hindi magkalibel? Bakit hindi nila may paliwanag sa taong bayan kung saang punto hindi magkalibel si Brother Eli at si Eranyo Manalo? Hindi malaman ng mga ministro ni Manalo kung papaano nila pagtatakpan ang kanilang pinunong si Manalo. Dahil sa katatakip, isa na namang katangahan ang ipinahayag ng mga ministro ni Manalo. At pagkatapos ito, nagkukubli puro sa tingasabi, sinasabi niyang huh? puno sa puno. Aba? Aba, eh, ang puno natin eh, ang ating Panginoong sa <laughs> si Kristo eh. Hinahamon ba niya ang ating Panginoong si Kristo? Tauhan kontra sa pinuno. Pinanggina ni Bularan na pinuno nila si Eranio Manalo. Nagpalusot pa. Si Kristo raw ang puno nila. Dahil sa pagkakaipit na nahimik si Bularan, lumitaw naman si Jose Ventilacion na dahil sa kayabangan, maging ang sinabi ni Brother Eli na patutunayan niya na totoo ang salita ng Diyos sa Biblia ay tututulan daw nitong si Jose Ventilacion. Pakinggan natin si Soriano, eto. Kaya ay mga nag aarang aral dyan <tipan> sa eskwela, sa bilya, malulong daw sila, malulong Greek, malulong Hebrew, malulong sila ng theology. Yayain din lahat yan. Matutunayan ko sa inyo, ko sa litanan ko. Yung pinakamataas ang pinag-aralan sa theology, yun ang ko sa akin. Ang tindi ni Eliseo Soriano, yun daw pong marunong ng Greek, marunong ng Hebrew, yung merong pinakamataas na pinag-aralan sa theology, iharap daw sa kanya. At ang sabi pa, kapatid na Michael, ay sabi niya, ayayain yung lahat. E di, kung marunong ng Greek, kasama si Karamil. Mm -hmm. E kung marunong ng Hebrew, di kasama ka. Hebrew? Hebrew. Kaya eh, masasabi ko lang po dyan eh. kachat evrit akki. Ba maganda pagkakabanat mo ng Hebrew, kapatid na okay. uh, Michael. Matagal ko nang kinoliyang uh, hamon mo na yan, Soriano. Matutunayan hmm. ko sa inyo, tuto sa ko. Matagal ko nang kinoliyang uh, hamon mo na yan, Sariano. I believe na you are barking at the wrong tree. <laughs> <Ha>? <laughs> Ang hinahamong, wala naman akong nilagay na pangalan kung sino hinahamon ko eh. Yung nag-aral ng Greek, yung nag-aral ng Hebrew. at yung nag-aral ng pinakamataas ng pinag-aralan sa theology. Eh ano ba yung hamon ko? Tutol ka ba sa hamon ko? Eh kinokol mo pala? Eh talaga palang antikristo ito mga ministro ni malalang ito eh. Iulitin nga natin yon, pakita natin kung ano yung inihahamon ko. Kinokol daw niya. Bakit ba't pakinggan natin uli? Kaya nag-aaral dyan sa eskwela, sa Biblia, Marunong bang sila? Marunong Greek, marunong Hebrew. sila ng theology. Iyayain niyo lahat siya. Patutunayan ko sa inyo, tutunayan ko sa salita ng Diyos. Kita mo, ang inihahamon ko, patutunayan kung totoo ang salita ng Diyos. Kasi nga merong, merong naninira sa Biblia, kagaya nung naninira kay Pablo, no? Naninira sa Biblia, patutunayan ko na totoo ang salita ng Diyos. Abay, kinol daw niya Ibig sabihin niya, tutul siya doon sa proposisyon kung natutuo ang salita ng Diyos. May <laughs> antikristo talaga itong mga ministrong ito eh. O oh, hindi ba? At napakayabang pa, maru pagkakasa pagkasinabi kang marunong ng Greek, kasama si kapatid na Ramil dyan. Pag sinabi namang marunong ng Hebrew, kasama dyan si Michael. Naku, bumila naman si Michael. Ha? <laughs> huh? Eh talaga bang marunong ka ng Greek, Mike, uh, ng Hebrew, Michael? <laughs> kaya marunong ka ng Hebrew, kaya marunong ka ng Greek, ang hamon ko dun sa mga naninira ng Biblia. Patutunayan ko na ang Biblia, totoo ang salita ng Diyos sa Biblia. Bakinol daw nitong isang mahangin pastor ni Manalo. Tuloy natin yan. Ang ganda eh. Kinocall nila yung aking hamon eh. Ibig sabihin, they will, at they will stand in the, in the negative. negative. I am in the affirmative eh. Kasi patutunayan ko na ang salita ng Diyos, totoo, kinol daw niya. O sige, ngayon na ngayon din tumawag ka at ipag-usapan natin ang tema. Ha? Na ikaw ay tutol dun sa sinabi ko na ang salita ng Diyos totoo. O, ulitin natin. Patutunayan ko sa inyo, totoo salita ng Diyos. Matagal ko nang kinol yung uh, hamon mo na yan, Soriano. Oo, oh, kinol daw yung hamon ko. At oh, tinan mo, kinokol niya pala yung hamon ko eh. Eh ano ba yung hamon ko? Ibalik nga natin kung ano yung hamon ko. Ko sa iyo, ng Matagal ko nang kinol yung uh, hamon mo na yan, sorry ako. <laughs> posisyon ko eh, Patutunayan ko na totoo salita ng Diyon. Eh, kinol ng ministrong mayabang. Tutol sila ron sa tema eh, na sabihin, yun. Ibig sabihin, tutol sila ron. <laughs> Uti mo yung hamon ko kinol mo. O ngayon, buksan natin ang linya. Tignan natin kung tatawag itong mga ministrong ito na kinol daw niya yung hamon ko. Patutunayan ko, totoo ang salita ng Diyos sa Biblia. Yun ang hmm. aking proposisyon. Hmm. Hinahamon ko lahat ng marunong ng Greek, marunong ng Greek, ng Grego at ng theology. O sige, eh, sabi mo, kinol mo, ikol mo uli ngayon nang maging opisyal yan. Hmm. Na, tutul ka dyan ha, sa sinabi ko na ang salita ng Diyos sa Biblia, totoo. Yan ang aking proposisyon eh. Nanahimik na lamang din si Jose Ventilacion, isa sa mga ministro ni Manalo. Buli upang patunayan ni Brother Eli ang katotohanan ng daladala niyang aral at ang kamalian ng mga turo ni Manalo, inilabas niya sa The Sunday Times ang kanyang hamon na one-on-one -on -one debate laban kay Eranio Manalo. I therefore urge you now, To settle our doctrinal differences once and for all and put an end to the unchristian kind of spiritual warfare being introduced in your program that only tends to muddle the real issues and deviate from the biblical truth. In this regard, I, Eliseo F. Soriano, presiding minister of the members of the Church of God International, am inviting you to a one on one discussion or debate which will finally settle our doctrinal differences with the Bible as our sole basis. The most logical venue, viewership-wise and security-wise, is our respective television studios to be simultaneously covered live worldwide via satellite. I will be waiting for your response for us to discuss the mechanics, hoping that you will live up to the INC's earlier tradition of courage in defending its faith. No matter how hopeless, very truly yours. Subagot naman ang mga ministro ni Manalo. Subalit, ayon sa kanila. The Manila Times, nakikita po nyo sa inyong TV screen, alang-alang doon sa mga uh, nanonood. Monday, March 28, 2005. For the Iglesia Ni Cristo's response, what's... Ang tamang daan. Panoorin daw sa ang tamang daan ang sagot ng Iglesia Ni Kristong Tao ukol sa one-on-one -on -one debate na hamon ni Brother Eli Soriano kay eranyo Manalo. Ang tanong, ano ang naging sagot ni Eranio Manalo? Kaya nga, sabi ng ating tagapamahalang pakalatan, ang sinasabi sa iyo, Mr. Soriano... Sandali ha? Oo. Uh may hamon si Suryano ang gusto niyang makalaban ng kapatid ni Eranyo Manalo. Hmm. Anong sagot ng kapatid ni Eranyo? Ang sabi sa'yo ganito, Suryano, patunayan mo muna, makipagdebate ka muna sa Papa ng Iglesia Katolik at maglalatin ka ka, sabi sa'yo, at sa gapin. yung hamon mo sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Kristo. Pag hinarap ka ng Papa sa Roma, haharapin ka na rin ng tagapamahalang pangkalahatan sa Iglesia ni Kristo. <coughs> Ito ay maliwanag na tanda ng karuwagan. Ito ay sagot ng isang hindi lalaban. Sa wakas, nagdeklara na rin ng kanyang tindig si Eranio Manalo. Umamin din na hindi niya kayang labanan sa one-on-one -on -one debate si Brother Eli Soriano.